Good news po para sa mga kababaihan. May libreng mammogram at ultrasound services ang PhilHealth simula sa Hulyo. Yan ang inanunsyo ng Kamara kasabay ng patuloy na pagtutok sa iba pang mahalagang usapin. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
Kasabay ng pagdiriwang ng National Women's Month, inanunsyo ni House Speaker Martin Romualdez na magkakaroon na ng libreng mammogram at ultrasound services para sa mga kababaihan ang PhilHealth simula sa Hulyo. Nakapulong nina Speaker Romualdez at House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang mga opisyal ng ahensya ukol dito sa pangunguna ni PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr. Ayon kay Speaker Romualdez, nagpapasalamat sila sa PhilHealth sa mabilis na pagtugon sa kanilang hiling na refleksyon sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng mas magandang healthcare services ang mga Pilipino. Ganito rin ang pahayag ni Congressman Tulfo na isa sa mga nagtulak ng inisyatibong ito.
Ngayon kasi may bayad. Ngayon, pagdating ng July, PhilHealth promised the speaker na it will be implemented around July na libre na nationwide. May mga hospitals na accredited, I think 2,600 hospitals nationwide. Pupunta lang doon yung pasyente o yung member, then sasabihin niya gusto niya ng mammogram upon the recommendation, of course, by her doctors na okay, magpa-mammogram ka. So, wala na siyang babayaran.
Dagdag ni Tulfo, bukod sa libreng mammogram at ultrasound, pinag-aaralan na rin ng PhilHealth ang pagpapalawak sa iba pang benepisyong hatid nila sa kanilang miyembro para mas mapagaan pa ang buhay ng ating mga kababayan.
Actually, Mela, pati yung mga maintenance medicines. So, it's in the, nasa kuwan na ngayon, agenda ng PhilHealth. Magmi-meeting yata sila today ng board at saka ng benefits committee. Tapos, yung next na pag-uusapan, yung from 30% gagawing 50% na ang sasagutin ng PhilHealth sa mga hospital bills or medical bills ng mga pasyente, tapos ng mga member.
Bukod naman sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya, tuloy-tuloy rin ang mga pagdinig ng mga kongresista patungkol sa ilang mahalagang usapin ngayon. Tulad ng House Committee on Disaster Resilience na sinimulan na ang investigasyon patungkol sa nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro kamakailan kung saan halos 100 ang nasawi.
Somebody has to be held responsible. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Eh, hanggang sa MGB siguro, hanggang sa DENR, we'll see. We'll see. May tatamaan dito, I promise you. May tatamaan.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.